So, ang bahay ni Kuya. Ayan. Wala pang atip yung bahay ni Kuya, guys. So, naghahanap pa sila ng pera para makabili ng mga materyales para dito sa roof nila. So, yan si Gian. Classmate ni Zoe. Ating bahay, guys. Ito naman ang bahay nila Kuya. So, katabi lang nila Mama. Tingnan natin, guys. Tugs. Ayan. So, wala pa. Hindi pa natapos. So, ito yung ano nila, kasi bedroom. So, dalawang bedroom. So, ayan. First bedroom. Plus, andyan yung bintana. Tapos, ito naman yung ikalawang bedroom nila. Ayan. So, may tubig na siya, guys, kasi wala pang bintana. Ah, wala pang roof. Yan yung bintana nila. So, kulang pa ng pera para dito, guys. So, need na ng kahoy at saka yung mga gagamitin para dito sa paggagawa ng atip. So, ito naman yung kainan o sala nila. Hindi pa na flooringan. So, siguro dito gagawa pa sila ng saingan. Part pa ito ng lote namin. Pero okay lang dahil kapatid naman ang gumagamit. So, tingnan natin dito tayo sa loob, guys. Dadaan. So, mayroong garden si mother. Ooh! Ayan. Yan yung garden ni mother, guys. Wow! May pechay. May pechay, guys, oh. Ayan yung pechay. Ayan. Tapos, meron ding Chinese ganas. Ayan. Chinese ganas yan, guys. At merong sibuyas dahunan. Ayan. Kagaya sa school, may sibuyas dahunan. Siyempre, di rin mawala yung charan! Yung magandang kalamunggay. Ayan, napakahalaga ng kalamunggay, guys, para may tinola, may pangsabaw.
Ayan guys. So, ayan. Buhay na buhay siya. So, buti na lang guys. Ayan. So, pag may itinanim, may aanihin talaga guys. So, ganito dito sa province guys. Oh. Yan yung ano namin sa ingan. Abuhan, kumbaga sa Winaray. Tapos, nandun yung manggahan. Ayan, namukadkad na guys. Tapos, dun naman yung kalubian. Ayan. Kalubian na wala pang bunga guys. Oh. So, hindi pa tayo makakapag-harvest niyan. Tsaka mayroong ano si mother dyan na tanim. Mga beans. Ayan. So, let's go out. So beautiful flower guys. Kagaya ko. Charot! <laughs> Dito pa guys, yung flower. Hmm. Guys, ito. Namukadkad pa. Ayan, ang ganda. So wet.